Sa nakaraang episode ay napuntahan natin ang bayan ng Magsaysay kung saan nasaksihan natin ang yaman ng agrikultura at kasaysayan na bumabalot sa bayang ito mula sa mga sariwang taniman ng palay hanggang sa pagtuklas ng isang magandang likha ng inang kalikasan, ang Talusob Falls. And for this next episode, tumawid tayo sa karatig bayan ng Magsaysay, ang isa sa magandang lugar sa Pilipinas, ang Matanao, Davao Del Sur. Tara na't samahan niyo pa rin kami sa paglalakbay sa kagandahan at kultura ng Matanao, ang aming pagtuklas ng mga sikat na destinasyon at mga kwento ng mga taong nagbibigay buhay sa bayan na to. Handa na ba kayong maranasan ang kakaibang ganda at saya na hatid ng Matanao, Davao del Sur? Tara! Let's go! Okay mga boss, mo ni ang tanom nila ate diri, ang gibilinan og helmet. Yan oh. Grabe, batong. Dito sa Davao mahal kay ni.
Ah, taga Davao mo, sir?
Oh, Davao mi.
Mahal eh dito, sir.
Mahal kay ni.
Ah, Davao pa mo?
Hmm.
Si magkuan mo, sir, magulay mo, sir, pagdala mo, sir.
Kalay.
Gani, pila man ang isa ka bangan ana.
Taga Davao pa din.
Yan oh.
Bulton na. Isa ka buok singko mo to.
Gamay na kayo yan, Jesus ng gamaya.
Ton, naway tiyo diha nga.
Grabe oh, grabe ni diri oh.
Magpa-ospital may diha mi sa Davao mag-istar.
Barangay, saan isa diri? Barangay
Barangay Balnate.
Balnati.
Balnate, Purok Gis.
Ha?
Hatagan lang dami nga ni kadaghan na batong.
Wala.
Sa <laughs> daghan kay malanag. <laughs> Right.
Kay man. Lami man na naay karne gud.
Agani gid.
Yeah, you're gonna have good days, you're gonna have bad.
Alright mga boss, so papalabas na kami ng Magsaysay, Davao del Sur. And papasok na naman kami ng uh, Matanao, Davao del Sur. Papuntahan yung uh, Balunto Falls. Tara, samahan niyo kami mga boss. At sabay-sabay tayo mag-enjoy doon. Let's go!
Pain, some days losses, some days gains. Just don't give up.
Pero mga boss, yung amazing dito sa sa may uh, Davao del Sur, ang ilang gasolinahan yung nani no. Wadyo kitag Petron rig Shell na mga gasolinahan ba? <laughs> Di ba Jay? Yung nani lang mga gasolinahan ba? Amazing kayo.
Dati, sa atong hindi na pang bote-bote ba?
Oo no? Dati bote-bote, ngayon ito na braided na. Hindi no? Wadyo ko nakita Shell og mga Petron diri na mga gasolina, mga big company na mga gasolina, wadyo kita. <laughs>
Susunod si Boss Gerson, magpapatay na naman
Iya no?
Push you, you pull.
<laughs>
If they twist or turn, don't let go. 'Cause sometimes in life you find out when you hold on tight, that's Hell of a ride. Yeah, there's gonna be laughing, there's gonna be crying. Sometimes the truth is sugar-coated by lying. Just do the next right thing, yeah, and you'll get through. Yeah, there's gonna be passion, there's gonna be fights, some early mornings and some long crazy nights. But at the end of the day, who's the one you run to? Yeah, so show them that you love 'em by what you do. So if they rock, you roll. And if they bend or break, go with the flow. Wrap your arms around them and hang on for dear life.
Alright, karating na din kami mga boss. And then doon lang daw yung parking. Grabe. Dalawang oras. Tindi. Ang ganda ng view mga boss, papunta dito. Ito yung una namin pupuntahan dito mga boss, oh, sa may, uh, sa may Matanao. Anbang, Anbang Falls or Rock Formation. Grabe, nakikita ko lang to sa Facebook. <laughs> Ngayon, nap-, napuntahan ko na mga boss. Grabe, isa lang masasabi ko mga boss. Papunta pa lang dito, para kang nasa, alam mo yung Batanes? Isa yun sa mga bucket list din na puntahan yung, bak-, yung Batanes. Tingnan nyo lang, oh. Tingnan nyo yan, oh. Grabe ang view. Hindi ko lang na-videohan lahat yung pagpunta dito. Ako, sobrang ganda. Manghang-mangha talaga ako mga boss. I'm excited. Tara!
Entrance.
Alright mga boss, para magkaroon kayo ng idea, entrance fee dito sa may uh, Anbang Falls or Rock Formation is nasa fifty pesos lang siya. And then, malapit lang daw uh, from that entrance pababa, Rock Formation na.
Libre na ah, yung yung
So, saglit lang kami dito mga boss. Picture-picture lang muna at saka mag-video-video. Doon na kami maliligo sa pangatlong falls na pupuntahan namin today. Time check! It's already uy, five minutes to eleven. Dalawang falls na yung napuntahan namin. Okay, kasama ko pa rin si Brian and Jela Cochero. And here we are. Ta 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 ta. Let's go. Grabe. May C R O.
Ito, malapit lang mga boss.
Medyo, paano mo, makita mo to, Boss Jerzon, na hagdan nga siya.
Yeah.
Pero tignan mo ang yung
So hindi na mahirap dito mga boss. So hindi na ka madudulas or maslide ka diri kay uh, na na may ang-ang, naka hagdan na na siya. Oh.
may baitang.
Oh, may baitang.
Na ano siya baitang?
You know, so may railings din na hawakan.
O, di ba?
Di ba?
Pag medyo inaatake ka ng
<laughs> Pag natake ka ng arthritis,
arthritis, hawak ka muna sa railings.
<laughs> railings. Woo. Grabe ka talaga, Barangay Colonsabac.
Diba?
Pinahanga mo ako sa mga view papunta dito.
Diba? Kina-welcome.
Grabe.
Naririnig mo yung lagaslas ng tubig?
Ayan, <laughs> lagaslas na.
So, so ibig sabihin yan, papakitaan ka na magilas na pag ano.
You know. Ang lalim ng magilas ah. Saka lagaslas ng tubig ah. Trademark yun ni Jay Lacoche. <laughs> Grabe.
Ang pupuntahan sana namin ay isang falls lang sa Talusob.
Hmm.
At pero hindi pa rin mapakali ang aming paa, alumpihit kami po.
Ano ba? <laughs>
<laughs> Alumpihit
Grabe ka. Grabe ka lalong na ba ng Tagalogan na. Ang Tagalog daw ay pa-adjust sa Bisaya, bala magbisaya tapos sila balag mosabot sila sa atong Bisaya na vlog oy. <laughs> Alam mo yung mga Bisaya tapos magtagalog kana ganing buki kayo.
Alumpihit. Buke. Oh.
<laughs> Pero natural na Tagalog to.
So,
Ah, so yan, ipapakita ko lang sa inyo yung dadaanan namin mga boss.
so kahit hindi
So, ito madali na to pababa.
medyo relax.
Halhal lang to pabalik. <laughs> Oh.
Talagang patirik talaga siya yun.
Oh.
Patirik yun. Patirik.
Grabe man.
Bakit?
Grabe men, amazing men.
Diba?
So, napakasulit talaga ng adventure namin today. July twenty-eight.
Ito ang ginasabi ko, parang cathedral.
Yung cathedral, you know?
Cathedral Falls.
Ay, sana pwede ang drone dyan, no?
Pwede.
Baka walang signal pa rin, ah.
Parang Cathedral Falls. Ah, Falls.
Ah. Parang cathedral daw yun. So, gamitan natin ito ng ano, magandang ano, posing-posing sa mga picture.
Oh? Oh?
You know?
Nakikita mo yon?
Nakikita mo ba yun? Naririnig mo ba yun? You know? O M G. Yun lang masasabi ko, O M G.
Si Boss Jerzon nakapunta ng Matanao?
Grabe. <laughs> Si Boss George nakapunta ng Matanao.
Sa half day?
Half day.
<laughs>
<laughs> Hindi, hindi to kaya half day, oy. <laughs>
Grabe. Ang ganda. Grabe mga boss, oh. At least may hagdanan. Tingnan mo. Grabe, matatanaw ko na mga boss. Grabe, hindi, hindi talaga matigil ang pagkamangha ko ba? Parang pa-practice na ako magtagalog, ah. <laughs> Comment na mo mga boss, nga naman gyud pag nakakaistorya Tagalog, magtagalog pud ka na considering ay mo kaistorya na Tagalog, kasabot og Bisaya. Ano man, no? Wow! Woo! Wow! Wow!
Di ba?
Super wow! Sama na naman. Wow! You know? You know? Pa, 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 let's go, let's go. Grabe! Wow! Grabe! Ganda!
So,
Ganda! Tama, tama pa talaga sinasabi, tama pala, pala talaga sabi nila na parang cathedral. Tingnan, tingnan mo.
oh.
Mga formation na yan. Amazing mga men. Woo! Welcome to Anbang Falls or Rock Formation. Ito lang yan sa Barangay Colonsabac, Matanao, Davao Del Sur. Yeah! Woo! Lapitan natin konti mga boss. Di na lang tayo maliligo dito kasi meron pa kaming isang falls na pupuntahan after this one. And malapit lang naman yun dito. So papakita ko na lang sa inyo ito ng malapitan mga boss. You know? Yun yung falls. Grabe. Ganda. Pwede daw tumalon dyan. Malalim naman yan dyan. So yung mga gusto lang tumalon, pwedeng pwede naman.
Since may isa pa kaming falls na pupuntahan, hindi na lang kami maliligo dito mga boss. Ito na lang, picture-picture tsaka video-video. Papakita ko lang sa inyo mga boss. Yung sa mga nagtatanong, ayan. Sa mga nagtatanong, paano ito puntahan, tumbukin nyo lang yung ano mga boss, dun sa may Bansalan, kanto. From there, papunta dito, estimate lang ha, nasa mga dalawang oras mahigit yung, uh, vibe, uh, yung lalakbayin ninyo. Then pagdating dito sa Anbang Falls, malapit lang, nasa mga five minutes lang pababa. And fifty pesos yung entrance fee. Barangay Colonsabac ito siya mga boss. Rock Formation, Anbang Falls. Grabe, ang ganda. And then, yung biyahe nyo papunta dito mga boss, hindi na din kayo lugi kasi napakaganda din talaga ng, uh, ng mga view, yung mga tanawin. Uh, habang kayo, habang binabaybay yung daan, para kayong nasa ay, Batanes, para nasa Batanes talaga, grabe. Sobrang ganda ng mga view. Hmm. Dito lang kami, fifteen minutes lang na stay, picture and video. Pakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda itong uh, Anbang Falls or Rock Formation. Today is Sunday. Uh, we're, expect we're expecting na maraming maligo, but ngayon parang kami lang talaga. Yan o, si Brian, si Jay, saka si Inday yun. Pat lang kami. Okay, so yung huling pupuntahan namin, sa taas lang nito, anong pangalan nun?
Balnunto.
Balnunto Falls. So doon na kami mag-chill, and time check is already eleven twenty-five na ng umaga. And mag-chill lang siguro kami thirty or one hour, thirty minutes, pinaka matagal lang yung isang oras. So then uwi na din kami ng Davao, baka abutan kami ng ulan. So yun nga, maraming maraming salamat Anbang Falls or Rock Formation dito sa may Barangay Colonsabac, Matanao, Davao del Sur. Alright. Ito na yun. <laughs> This is it. <laughs> yung, pa yung pabalik. <laughs> Grabe ang tirik. Tama ba yun? Ang atong masulti ani permanente. Woo! Ha? Atong masulti permanente. Woo! Saka na po. Woo! <laughs> You know? Woo! Ah. Yay. Ubo na. <laughs> Grabe po, no, po kayo mga boss, di po tayo basta-basta. Sawa ko din. Yung GoPro natin di pa pwede mabasa kasi nabutas yung ano niya eh, yung power button. So di siya pwedeng mapasukan ng tubig. Baro na tayo ng GoPro ni Jay. Power.